Yan guys, gaya ng sabi ko kahapon sa vlog natin, pasyal-pasyal tayo. Yan, ito yung tricycle nila dito. Tricycle dahil tatlo ang gulong. I-check namin yung pasoso guys, hindi daw tumutunog. Ito yung pasoso na Revolto. Dito niya kinuha yung pangalan doon sa beach bar. Para sa kaalaman ninyo, sa kanila pa rin yung beach bar na yan, sa kapatid ng amo. Yun yung sensor na pag natapat ka doon, tutunog. Ayan, tumunog na. So itong music na to, itong naririnig nyo, yung actual na music dito sa lugar. Hindi ito yung nilalagay kong background music. Ayan, nandyan yung isang speaker. Okay, tahimik na tayo. Yun, may speaker din doon na isa.
Guys. Ayan. Parang nasa ibang mundo tayo. Ayan. May mga gumagawa ng ritual. Ayan, andyan sila. So yan, yung estatwa ni Pazuzu. Sobrang taas nito kung makikita nyo yung mga puno. Nung nakaraang taon, video ako dito pero wala to. Nilipat nila sa gallery. Siguro may show doon kaya nung natapos na, ito, binalik na. Si Bro Alex kasi yung namamahala dito. Ayan. Ayan guys. Gawa to sa tanso.
Save you 'cause there's no God. This is Pazuzu song. To save you 'cause there's no God. When Pazuzu's eyes are bleeding, Holly Mary will get wet. You'll hear the bitches screaming. It's the story of the shed.
You be here in the dark with Pazuzu.